5, 4, 3, rolling.
Kakatapos lang ng press briefing dito sa Malacanang at isa nga sa mga binigyan ng pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ay yung naging statement ni Vice President Sara Duterte tungkol dito sa PrimeWater infrastructure ng mga Villar. Sabi kasi ni VP Sara, puro pamumulitika lang ang ginagawang panggigipit sa mga Villar. Matatandaan natin na si Camille Villar ay isa sa mga senatorial candidate ng alyansa o ng administrasyon, pero inendorso rin siya ni VP Sara Duterte. Ang sabi dyan ni Undersecretary Claire Castro, eh wala ka naman talagang aasahan na mga nice words o mga magagandang salita mula kay VP Sara. Siyempre, ang lagi lang naman niyang sagot, puro pamumulitika. Kahit daw nung binato siya ng issue tungkol sa confidential funds, pamumulitika pa rin naman ang isinagot nito. Kaya ang sabi ni Undersecretary Claire Castro, siguro mas maigi kung itaas naman natin yung level ng pagbibigay ng argumento, datos sa datos, information sa information, para mas maayos yung kanilang mga pagsasagutan. At yan muna ang latest mula dito sa Malacanang para sa Frontline Ngayon.